Hello mga kaibigan, dito ako ngayon sa Pampanga at may ibabahagi lang ako. Mga OFW nating mga kapatid, lalo na yung medyo may edad na at may karamdaman. Babahagi ko ito. Dito po tayo ngayon sa Sindalan, Pampanga, sa may San Fernando. Ibabahagi ko lang ito. Meron nakita ko kasi ito sa daan, nadaanan ko. OFW Hospital. Matagal na ako sa Metro Manila pero wala akong nakitang OFW Hospital. Kaya naisip ko, bakit nandito meron sa San Fernando? Panawagan ko sa ating gobyerno na baka pwede namang gumawa ng ibang ospital para sa bawat rehiyon. Dahil hindi lang naman lugar ng Pampanga ang may OFW, kundi halos lahat ng probinsya ng Pilipinas ay merong OFW. OFW Hospital sa bawat rehiyon. Hindi naman siguro masama ano kung pagkukulan ng budget ito. Malaking bagay ito sa mga kapatid nating OFW na lalo na pag nagkakaedad. Okay naman yung magpagawa ang ating mga congressman ng mga kalsada. Pero parang naisip ko mas bigyan din natin ng pansin ito. Eh nandito lang ito sa Pampanga, nag-iisa. Eh kung taga Mindanao ka, pupunta ka pa ng Pampanga. Eh kung tayuan mo na lang doon, di ba? Malaking bagay ito. Maganda sana yung project na ito. Sana magkaroon sa bawat rehiyon ng Pilipinas ng OFW Hospital bilang paggalang sa kanila. O, di ba?
Sana mapansin ito ng gobyerno. Eh, nag-iisa lang eh. Taon-taon naman may mga proyekto. Bakit hindi ito ang paglaanan para sa ikabubuti ng ating mga kapatid na OFW? At hanggang dyan lang po. Salamat sa panonood. Mag-ingat po tayo palagi. God bless.